Hello guys! Good morning po sa ating lahat. So ngayon po, dahil nalalapit na ang pagsalubong natin ng New Year, ay gagawa po tayo ng Prosperity Bowl. Ito pong ating gagawin ay ilalagay po natin ito bago ang alas dose ng hating gabi. So ito po ay dapat nasa gitna, nasa gitna ng inyong mga table kasama ng mga pagkain. Di ba maglalagay tayo ng pagkain sa lamesa? Ito po ay ilalagay natin sa gitna. Ito po ay sumisimbolo ng kasaganahan, pagkakaisa at pagmamahalan ng ating pamilya. So ano po ba ang mga kailangan natin? So kailangan natin ng rice, ito bigas, ito rice. Kailangan natin ng asukal at kailangan natin ng asin. Kailangan natin ng barya at kailangan natin ng bulak. Yan, bulak. So ang unang-una po natin gagawin, kumuha po tayo ng bowl. So maaari tayong gumamit ng transparent or ganitong bowl. Huwag po kayong gumamit ng plastic. So ang gagawin po natin, ibubuhos po natin ang bigas. Pagkatapos natin maibuhos ang bigas, maglalagay tayo ng asin. Ilalagay natin ang asin dito sa bigas. Ito, hindi ko na to tatanggalin yung sa akin. Ayan. And then, maglalagay tayo ng asukal. So, ayan. Ito naman ang asukal. Ilalagay natin ang asukal dito. So, ayan. So, ayan na ang ating bigas, asin, at asukal. Depende po sa inyo, kahit ano naman ang mauna is pwede po. Pagkatapos po natin itong mailagay, ang gagawin po natin ay palibutan natin ito ng barya. So, mayroon, basta dapat uh, paikot. Depende po sa inyo kung paano ang gusto nyong pagkakalagay. Paikot. Pwede kayong gumamit ng gold, tig twenty or tag limang piso. Yan. two, one, two, twelve po itong barya na ilalagay ko dito. twelve na barya ang ating ipaikot dito sa ating prosperity bowl. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Guys, dapat twelve. twelve na barya po ang ating ilalagay dito. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, yan. twelve na barya. And then, ilalagay po natin itong ating bulak dyan sa gitna. Ito naman pong bulak ay upang gumaan ang daloy ng pananalapi sa ating buhay. Tapos, ang gagawin po ninyo, ilalagay po lamang ninyo ito sa inyong center table kasama nga po ng mga pagkain pagsapit ng bagong taon. So, pwede niyo itong gawin ng thirty-one ng umaga. Pwedeng pwede na po ninyo ito gawin ng thirty-one ng umaga and then ilalagay na po ninyo ito sa inyong mga center table. So, after nyan, pagkatapos ng New Year, o hayaan muna siya ng twelve days. Pagkatapos ng twelve days ay maaari natin itabi ang mga barya na gagamitin natin ating pampaswerte. At yung mga bigas naman ay maaaring yung bigas, asukal, maaari natin silang Ibalot, ibaon ninyo sa lupa. Ibaon po ninyo sa lupa kasi hindi naman natin na pwedeng gamitin yan dahil pinaghalo. Actually guys, pwede po kayo maghiwalay-hiwalay. So halimbawa, hiwa, hiwa, hiwa-hiwalayin na lang ninyo. So dito yung may ganito kayo, dito yung bigas, isang ganito ang asin at isang ganito ang asukal. And then paikutan pa rin po ninyo ng barya at yung bulak po sa itaas. So yan, advance Merry Christmas and have a prosperity New Year po sa ating lahat.